Ganda ng ulkan ngayon, oh. Bayad ka agad.
Oo, bayad agad. Di parehas doon sa Dinahican.
Pagtapos mo ba ng isda? <laughs> Utang.
Yung mga buyer, inuutang pa.
Utang.
Oo, utang pa, oo.
Mura na, inutang pa.
Mura na.
Mura na, inuutang pa.
Mura na, utang pa.
Oo, utang pa. Tatlong araw bago bayaran. Tubong law, tubong laway na sila.
Tatlong araw daw.
Oo.
<laughs> Daing pusit.
Oh, pusit kayo, daing!
Oh, sino ang bibili ng daing dito sa ano, Bicol? Yan, sa mga taga Bicol. Bibili kayo ng daing, ayan oh, ang dami. Oh. Nakabitay na yan oh. Pili lang kayo.
Pili lang!
Gusto nyo palit saging? Kaya kami ng pampundo at papasok na. Nandito na kami sa bunganga ng ano, Sula.
Doon muna, doon.
May balik-balik pa dito mga ka-vlogger sa nadaanan kami oh. Patabi na kami. Liit lang na balik-balikan eh. Bye! Bye! May bagyo!
May papaabot ang pitsa twenty!
May bagyo!
May bagyo!
Tumabi na kayo, may bagyo!
Bagyo! Bagyo!
May bagyo, petsa twenty!
Pitsa twenty! Huwag na kayo paabot ng pitsa twenty! May, may, may lakas! Bagyo! Bagyo! Pitsa twenty! Baba na!
Kawawa na mga ka-vloggers, baka abutan ng bagyo. Maliit lang na bangka. Dinaanan namin dito sa may laot ito ng ano, parting Catanduanes. Doon naman ang deliver namin mga ka-vlogger sa ano, Legazpi. Bali kanina lang kami umaga umalis doon sa ano, bahura ng Philippine Rice. At napakamura pa rin ang isda doon sa amin. Tambakan yung isda ng Pangulong. Kaya Legazpi uli namin deliver. Tapang ng balik-balik na yun ba? Layo na narating, nandito sa may seventy milyahe.
Nasa seventy milya ang layo nito sa tabi ng Virac. Hindi na tayo nakapag-vlog doon mga ka-vloggers ng maayos sa bahor ng Philippine Rise. At nagluluko ang aking camera. Maulan kasi. Bago lang din nag-init. Pinapasok na kasi ito ng ano, ng ulan yung aking camera at mga butas ng pindutan ito. Nakahuli din kami doon ng mga isdang bato. Mga nasa three hundred kilos yata. Bali dalawang tulog lang kami doon. Tapos nakahuli ako ng bluefin tuna. Isang piraso. Hindi na natin na i-vlog. Pati yung black marlin. Ayun. Nandito na kami mga ka-vloggers. Sa malapit na kami sa ano, Sula. Sa Legazpi. Yan o, tanaw yung Bulkan Mayon. Mahigit kalma-kalma. Sa laot nito medyo malakas na at may bagyo. Bali isang araw, isang gabi namin tinakbo. Ah, ano pala? Bali isang gabi, isa't kalahating araw tapos isang gabi namin natakbo. Galing doon sa bahura ng Philippine Rise. Ang ganda ng ano, Bulkan Mayon. Ganda ng Bulkan Mayon, oh. Kitang kita. Diyan naman ang pasok namin sa may Sula. At diyan yung buyer pupunta. Bukas ibababa namin yung isda. Ya, resulta ng ano, mura ng isda sa Dinahican. Kaya lagi kami dito balik-balik sa Bicol. Baka abutin pa kami ng tatlong laot dito at napakamura ng isda doon sa amin. Nagsasabay-sabay yung mga huli ng Pangulong. Maganda dito sa Legazpi at mahal. Naabot ng one sixty, one sixty, one seventy ang bigo to thirty.
two thirty ang bigo. two thirty.
Tapos ang yellow pin
Ah, ah, one sixty.
one sixty,
Yung makyo, two hundred din.
one hundred.
Calabari, Calabarilis.
Ang tulingan sandaan.
Tulingan ay sandaan, yung mga maliit, maliit.
Liliit, mga bubuto.
Ikaw, two thirty. Ha?
two thirty ang Black Marlin.
Ganda.
Yay, dalawang biko mo no.
Maganda pag dito, eh, wala nang kwan.
Walang konsignasyon.
Wala nang konsignasyon. Diretso na.
Bayad ka agad.
Oo, bayad agad. Di parehas doon sa Dinahican.
Pagtapos mo ba ng isda? <laughs> Utang.
Yung mga buyer, inuutang pa.
Utang.
Oo. Utang pa, oo. Mura na, inuutang pa.
Mura na. Mura na, utang pa.
Oo, utang pa. Tatlong araw bago bayaran. Tubong law, tubong laway na sila.
Tatlong araw daw.
Oo.
<laughs>
Oo, oo.
Daing na pusit.
Oh, pusit kayo, daing!
Oh, sino ang bibili ng daing dito sa ano, Bicol? Yan, sa mga taga Bicol. Bibili kayo ng daing, ayan oh, dami. Oh. Nakabitay na yan oh. Pili lang kayo. Gusto nyo palit saging? Palit balanghoy. Balanghoy lang, wala nang kahoy. <laughs> Balanghoy kung balanghoy, wala nang kahoy. Isa pa. Ay, di mo yan daing. Sariwa man yan. <laughs> Kadami oh. Ikaw lang mayari nito, Maricos? Sa'yo lang ito lahat?
Pero kasi yan.
Ha?
Pero akin, saka yung tangigi.
Ah.
Oh, kunin na, dyan, dyan na nila ako yan. Nagawa ko sa bitag ko eh. Puno na. Meron na rin yan.
Jackpot. Makabili. Pusit. Kaya kami ng pampundo at papasok na. Nandito na kami sa bunganga ng ano. Sula. Ayun na.
Daw daw.
Pasaan?
Oh, no, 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 no,
Kita kami dito sa may punduanan. Parang wala yata ano dito. Pangulong. Ay, nandyan yung ano? Junior Day.
Si Junior ano eh.
Nandyan.
Ay, brother, ito na pa si Junior.
Nandyan oh. Junior Day.
Junior pa si Junior.
Ayun lang.
Tara. Wala, wala yung pangulong. Wala si Junior.
Ba, ako na eh. Ayun sa Iris ah. Suki na tayo sa Iris. Oh. Oy. Hindi bumigay yung bilang. Kami mo, sabi. Wala, mabilang ko dito niyo. Ah, tayo. Sabi, kami bigay, bumigay. Kami bigay, bumigay kami. Isa ko din. Ay, isang libo. Ay, isa pa rin eh, libo. Oo nga. Hindi kasi, may mga three hundred plus yun. Ano may lapo. Tumainit eh.
Ron Early. Taga Dinahican niya mga ka-vloggers dati. Kumpanya niya ng
Ares, putang ina. Higa, higa. Lalo tayo mag-reels.
Kirby five.
Putang ina, responde oh. Ay, nasa, nandito na naman tanisan. Ano, inaanap ko tani sa Bicol.
Parang tayo ng konti yan. Hindi, pumunta ng pera. Hindi lagi yan. Magkano ba na?
Bicol. Namin yun, no, sa Bicol.
Oh, cheers mo!
Pero, wala na ako na tatang. Ah, buhay na po akong bahay ala kani. Iris, Iris! Mga babae dala sa bungad.
Sa buhay, kagapit ako pandi yan.
Ano ba?
Resibo. Hindi sisigaw ako pa.
Yes.
Tatalon tayo mamaya doon sa pulang bubong na yun.
Yan, baga.
Doon muna doon. Doon muna sa dulo. Doon tayo magbibira eh. Doon tayo?
Eh, bigil na.
Ay, ano maubos na ulihan niya?
Bigil na, bigil na.
Ito naman yung bubunutin. Oh, wala. Ituloy mo na at wala.
Aba, bigil na. Okay.
Ituloy mo na. Ito lang nakalawit sa
Pagkaingay naman eh.
Bira, bira, lubid, bira.
Akala ko na may marami. Pagsilip ko yan.
Di ano sabi mi? Ano pa mi?
Magpabugnaw na po utok.
Pero nga!
Hindi pa nga ne. Nagbibelo.
Ah, hindi pa nakabilo.
Ano nga yan ginagawa mo na yan?
Hindi ginagawa, ginigibo.
Sige, bira, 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 bira.
Sa palito.
Sige, tanggal.